Magandang araw mga katokers, mga katokis, mga katoshis. Welcome na naman po sa ating panibagong vlog dito sa Talking Toshi T V. Yes! Alright, bago tayo magsimula mga kababayan, kino-congratulate lang natin ang ating Philippine team, Gilas Pilipinas, for a job well done, four zero tayo ngayon, ano? Alright, at uh, halos uh, masasabi na natin, pasok na tayo sa twenty twenty-five FIBA Asia Cup. Okay? Pasok na po tayo halos, ano? Dahil four zero, no? So, maka fifty percent winning percentage ka lang, eh, medyo okay ka na. Eh, lagpas-lagpas na po yun, ano? Uh, four out of six. Kung sakali man lang tayo ay matalo dun sa dalawa, huling dalawa, eh, ano lang yun, four two, ano? So, okay na yun, insurance na yun, ano? Good for second place na yun. Kasi top two teams sa uh, per group, ano? Ang kukunin. So, congratulations sa Gilas Pilipinas, sa coaching staff, kay Coach Tim Cone, at sa mga players. Saludo po kami sa inyo. Alright, at uh, yung isang achievement natin na, na nagawa natin, ano, natalo natin ng New Zealand, no? Hindi nyo ba napansin mga kababayan? Ito, ano lang, mahilig lang kasi ako sa numero. Yung halftime score at saka final score ng New Zealand at saka Hong Kong game, eh pareho para sa Gilas Pilipinas. forty-five at saka ninety-three. forty-five halftime score, ninety-three ang final score. Wala coincidence, di ba? Wala lang, ano? Mahilig lang ako sa mga numero, maglaro-laro lang numero. Kayo na bahala mag-interpret ko. <laughs> Well, yun lang, ano, na na-share ko lang sa inyo, no? Anyway, punta ngayon tayo dito sa ating uh, paksa, sa topic natin, ano. Malapit na po magsimula ang uh, Commissioner's Cup ng uh, Philippine Basketball Association Season forty-nine. Alright? Kung saan, import-laden pa rin po to. May mga imports pa rin ng uh, different teams. Kaya lang, ang kaibahan nito sa Governor's Cup, uh, unlimited ang height nito. So makakakita tayo ng mga <laughs> higante, maga, ma, ma, maalagulayat na mga imports, ano? Unlimited height. Okay? So, kikilalanin natin sila isa-isa maya-maya, ano? At uh, habang tayo eh naglilitanya rito, nag uh, sasalita, ifa-flash po namin sa inyong screen, no? Yung uh, schedule ng uh, Commissioner's Cup. Okay? Uh, advice ko sa inyo, kung gusto nyo kunin yung schedule ng uh, sinusuportahan yung team, okay? I-pause nyo lang po yung video na to, tapos kopyahin nyo, tapos to the next, uh, kasi ano eh, may partition, ano, hati-hati siya. So, i-pause nyo, tapos next, pause ulit, tapos kopya, tapos pause, et cetera, et cetera, hanggang sa matapos, ano, ng uh, pagkopya. Alright? Para maka, masubaybayan nyo naman yung mga laro ng mga iniidolo nyo mga players at uh, sinusuportahan yung mga koponan. Punta po muna tayo dito sa imports, ano? Okay. Uh, ang Barangay Ginebra at ang uh, T N T Tropang Giga, eh, i-re-retain nila ang kanilang uh, mga imports. Kaya carry over nila yung kanilang uh, ginamit na imports from the Governor's Cup to the Commissioner's Cup. Okay? Yan ay si Justin Brownlee para sa Barangay Ginebra, uh, T N T Tro, uh, si Rondae Hollis Jefferson para sa T N T Tropang Giga. Okay? Ngayon sa Blackwater Bossing, ganun din, ano? Si George King pa rin ang kanilang import after an impressive, no, uh, performance, ano, para sa kanilang uh, kupunan noong kumi, oh, noong Governor's Cup, no? Sa Converge Fiber Xer, si Chick, I hope I'm pronouncing their names right, ano? Cheikh Diallo. Diallo. Alright? Uh, para sa guest team sa Hong Kong Eastern, well, noong mga nakaraang araw, eh, hindi nila alam kung sino ang i-field in nila na import. O si, uh, si Cla-, si ano ba? Si Clarkson ba pa nga? Hindi, hindi, hindi Clarkson yun eh. No? Uh, si Chris McLaughlin, McLaughlin, o si Cameron Clark, ayun, Cameron Clark, Clarkson, eh, ano yun eh, sa N B A yun eh. Okay, Cameron Clark or si Chris McLaughlin. Pero dito sa latest post ng P B A, si Chris McLaughlin ang nakatala, no? So, I assume na tama ito, no? Maliban na lang kung magpalit na naman sila, no? Okay, as of this moment, as of uh, recording time or uh, broadcasting time, ano? Si Chris McLaughlin ang import na i-field in ng Hong Kong Eastern guest team natin, ano? Sa Magnolia Hotshots, ito malupit to, no? Naglaro, naglaro to sa Korean, ano, uh, team, ano? Ricardo Ratliffe, naging import na rin ito, no, ano? Dati ang pangalan dati pa noon, ano, ng uh, Magnolia eh Star Hotshots, ano?
Ma, ma, malaki ang build nito, no? Okay. Si Akil Mitchell naman para sa Meralco Bolts. Sa N L E X Road Warriors naman si Mike Watkins. No? Pinalitan niya si Dave, uh, mamaya i, uh, i, uh, di-discuss natin kung sino yung pinalitan niya, no? Sa Northport, si Cavel or Cavel Big B Williams. Okay? Big B, Big B, Big B ang uh, siguro ang pronunciation dito. Sa Phoenix Fuel Masters naman si Donovan Smith. Okay? Sa Rain or Shine Elasto Painters, si Kenny Kaji. Kenneth or Kenny Kaji. Sa Terra Firma Dyip, si Ryan Richards. At last but not the least, ang San Miguel Beermen, they decided to field in Quincy Miller. Okay. Isa-isahin natin sila. Okay. Now, uh, kilala naman natin na itong kalibre ng uh, laro ni Rondae Hollis Jefferson at ni Justin Brownlee para sa T N T Tropang Giga at Barangay Ginebra respectively. Uh, will bring their acts back once Asia's oldest play for Pay League unveils its mid-season conference starting November twenty-seven. Basahin po natin yung article, ano, para sa description natin ng ating mga imports. Okay. Also returning for another tour of duty in the league is high-scoring George King for Blackwater. Okay. Ricardo Ratliffe for Magnolia and Quincy Miller should San Miguel decide to tap his services aside from playing for the team in the ongoing East Asia Super League or E A S L League Home and Away Season two. Kasi currently, si Quincy Miller ang import ng San Miguel sa E A S L. No? Uh, kaya lang maraming nagko-comment, okay? Tamad daw sa depensa, medyo humina na ang kanyang opensa, di, hindi, sa, ibig sabihin, nabawasan ang kanyang galing. No? Hindi na ganun ka-effective. No? Kung pag-uusapan, eh, pagiging import ng San Miguel Beermen. Ah, uh, well, decision pa rin ng ano yan, ng uh, management ng San Miguel kung i-retain nila itong si Quincy Miller, no? O baka wala pa sila nakukuha dahil no, wala pa sila nakukuhang o nai-scout na magaling. So temporarily siguro, no choice sila kundi mag-Quincy Miller sila sa paparating na, well, wala pa naman silang laro sa twenty-seven, pero for the meantime, ang kanilang press release ay itong si Quincy Miller ang kanilang import. Pero ako, palagay ko, pagka hindi pa rin nag, uh, uh, perform di umano ng maganda, etong si Quincy Miller, di ba katulad dati no nag-import siya rito, Okay, eh, maaari may posibilidad na palitan itong uh, import ng San Miguel Beermen para dito sa Commissioner's Cup. Okay? So for the meantime, at broadcast time, Quincy Miller ang import ng San Miguel Beermen. Akil Mitchell, sino ba to? Akil, Milch, uh, Akil Mitchell already showed uh, what he can exactly do for Meralco when he rallied the Bolts past reigning K B L or Korean Basketball League champion Busan K C C Egis or Egis during the E A S L showdown eighty-one to eighty. Uh, si Akil Mitchell is the same, has the same situation as that of uh, Quincy Miller. Siya po ang import ng Meralco Bolts sa K, uh, no, sa E A S L. Okay? Ongoing E A S L. So, nagandahan naman, nagustuhan naman ng Meralco, team management, or coaching staff, ang performance ni Akil Mitchell. Kaya siya na rin ang gagamitin nila, okay, sa uh, itong paparating na Commissioner's Cup. Palagay ko kaya nire-retain ng, ano ba, ng San Miguel at saka ng uh, Meralco yung kanilang import. Dadalhin din nila sa sa Commissioner's Cup is because of its because of their of the familiarity with the system. Kasi kung papalitan pa nila, wala na silang period of adjustment. Okay? twenty-seven na ang start, no? Or short period of time na lang for the adjustment kung magbabago pa sila ng import. Okay? Hindi katulad nito, meron ka ng import, alam na yung sistema, kabisado na yung galaw ng mga players or teammates, eh, wala na magiging masyadong problema. No? Yun nga lang, kung ma kung makatapat niya si R H J, Justin Bar, the likes of Justin Brownlee or R H J, eh magpe-perform ba ng maganda o magaling, ng maayos itong mga import na ito? Yan ang uh, aalamin natin, yun ang titignan natin, yung performance. Kabisado nga yung sistema, kabisado nga yung mga galaw ng mga teammates niya, eh magpe-perform ba? Magbe-blend well ba? Pagdating ngayon sa uh, ibang imports, ano, pag uh, naisabak na laban dito sa mga imports ng ibang team. Okay? Alright. Pero oh, may may point din sila, no? Maaaring may point din sila. Short, so short of time, a time, wala na kaming oras para mag-train pa or uh, mag uh, retool ng uh, mga imports ng bagong import. Eh, nga nga eh, nag-E A S L nga kami. May import na, nandyan na. Bakit hindi pa yan ang gamitin? Okay? Regardless or Hindi isinasalang-alang yung performance, ano? Yung familiarity at saka ay yung familiarity with the system and then tendencies of the players, teammates, yun na siguro ang point nila. Ngayon, kung hindi maganda performance, the middle of the conference, pwede naman magpalit ng import, no? Okay. So, for the meantime, si Akil Mitchell, well, kung maganda performance, permanent, no? Si Akil Mitchell ang magiging import ng Meralco Bolts, no? Uh, six nine siya, no? American Panamanian. Wow. Tingnan niyo naman, ang, oh, ito na pala ang sagot sa tanong natin. <laughs> thirty-three points and twenty-two rebounds ang itinala nitong si Akil Mitchell noong naglaro sila laban dito sa K C, Busan K C C sa E A S. Ito eh, squeaker of a game, ano? eighty-one eighteen na hinabol nila itong uh, K C C. Okay? At nanalo sila by one point. Through, uh, through the uh, uh, impressive performance of Akil Mitchell. Okay, Northport, meanwhile, will be bringing in six foot eleven Cavel or Cavel Bigby Williams, a former member of the Great Britain men's national team and cousin of former heavyweight champion Lennox Lewis. Aha. Okay, pinsan niya pala itong uh, boksingero na heavyweight champion na si Lennox Lewis, ano? Hindi kaya mag-ano to? Hindi kaya mag-boxing <laughs> sa loob to ng, ng court. Huwag naman sana, hindi naman siguro brawler ito, no? Uh, maaari physical siguro, pero hindi naman siguro to magbo-boxing sa loob ng basketball court, ano? Okay, while Phoenix decided to go with uh, six foot nine Donovan Smith. Yan. Si Donovan Smith naman para dito sa kupunan ng Phoenix Fuel Masters. Converge has former N B A player Cheick Diallo, okay, to reinforce the franchise. Uh, siya raw ay isang second round pick by the L A Clippers in the twenty sixteen N B A Draft. six foot eight ang kanyang height, was once teammate of former Phoenix Top Gun Matthew Wright with the Kyoto Hannaryz in the Japan B-League. So naging uh, uh, teammate pa pala ito ni Matthew Wright, ano? Nung uh, sumabak ito sa Japan B-League. Okay? So, tingnan natin itong uh, performance, ano, ni Chick, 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 Cheick Diallo. Okay? Alright. Another former member of Great Britain men's national team in Ryan Richards has been signed by Terra Firma Dyip.
Okay? While Rain or Shine Elasto Painters top former Cameroonian national team member Kenneth Kenny Kadji. Okay? Yan. N L E X earlier announced, oh, Ed Davis will be their import, but a last-minute family emergency had the thirty-five-year-old Davis backing out. So, ang pinalit na nga dito kay uh, Ed Davis ay itong si, uh, binanggit na natin kanina, ay itong si uh, Mike Watkins. Okay? So, hindi pa natin alam as of this broadcast, no? Eh, hindi pa natin alam kung anong kalidad ng laro or profile ni Mike, Mike Watkins. Okay? Abangan na lang natin sa mga susunod na mga panahon. Alright? So, yan ang lineup ng imports natin. Patuloy nyo nakikita sa inyong mga screens, no? Ang uh, listahan ng ating mga imports. Alright, uh, other updates. Uh, wala pa akong naririnig na mga movements sa mga team, mga trades, major trades. Okay? Wala pa akong nakikita. Wala pa akong naririnig. No, mga rumors, mga chismis, mga marites ang naririnig ko at napapagbasa ko. Nakikita natin. Merong, ito ha, hindi pa naman kumpirmado, pero may mga uh, nagsasabi na uh, iti-trade down ng San Miguel Beermen itong si, uh, pangalan nito, Terrence Romeo at si uh, Jeron Teng para makuha nila itong Blackwater player na to ni na si uh, Sedrick Barefield. Okay? So, yan ang isa sa mga tinitingnan-tingnan. Si Christian Standhardinger din na I think magtatapos na ang kanyang kontrata sa Terra Firma ngayong December, no? Kung di ako nagkakamali, ha? Kung di ako nagkakamali. Pero uh, inaaba-abangan din kung may movement dito kay Christian Standhardinger, ano? At uh, kung saan siya mapupunta na team, ano? Kung kung hindi siya paka, kung siya kung siya pakakawalan ng Terra Firma. Okay? At expect naman natin itong Converge na nagpapalakas, nagpe-flex ng muscles, talaga namang height is might, talagang uh, nagpapalakas, ano? Uh, nandiyan na si Javillonar. Nandiyan na rin si Justin Baltazar. May Ben, may Phillips pa kayo, no? No? So, tingnan natin. How will they fare? How will they be, how will they perform sa Commissioner's Cup? Okay? Eh, big challenge sa kanila yan. At big challenge din yan pag maganda ang performance sa mga ibang teams. Ano? Paano nila susolusyonan yan? Okay, and then Arvin Tolentino, Well, parang uh, nakini, naririnig-rinig ko rin na gusto rin kunin ng San Miguel Beer yan. Now, si Troy Rosario, um, although hindi pa masyadong talagang confirm na wala pang litratong pumirma or kasi usually pagka contract signing, merong litrato yan eh, no? Eh, wala pa naman ako nakikitang litrato na siya eh pumirma na ng kontrata sa isang team. Pero malakas ang tunog, malakas ang uh, ugong-ugong na ito si Troy Rosario ay nakapamili na ng team at uh, nakapag-contract signing na di umano sa Barangay Ginebra Gin Kings. Okay? Yan. So, Barangay Ginebra raw ang, ang kaniyang uh, pinili. Meron pang ibang uh, rumors na gusto sa kunin na naman ng San Miguel Beermen itong si Mikey Williams. Isinuko na ng uh, T N T ang rights nila dito kay Michael Wi- Mikey Williams at kukunin na ng San Miguel Beermen. Ano? May mga major uh, changes dyan na paikot-ikot, rigudon-rigudon sa iba't ibang teams. Pero so far, wala pang gumagala, wala pang nagpaparamdam. Eh, magsisimula na ng November twenty-seven. Yung talagang official ha, yung uh, nakikitang official talaga na trade or contract signing, no? Uh, para sa mga free agents, no? Wala pa akong nakikita, wala pa akong narinig, no? Diyan lang po tayo kumuha sa kung meron meron kung bukod sa uh, sa atin, ano? Kung meron pa kayong ibang sources, kuha lang po kayo sa mga official sources para hindi kayo ma, ma, mabiktima ng fake news. Marami pong fake news ngayon. Okay? So, sa sa P B A mismo, pwede niyo kumuha, pwede kayong kumuha ng information bukod dito sa ating uh, YouTube channel, ano? Ayan. So, para official ang inyong makukuhang information. Hanggang dito na naman po mga kababayan. Yan po ang ating uh, primer sa Commissioner's Cup. Ah, comi- ah, tama, Commissioner's Cup ng P B A ngayong season forty-nine. November twenty-seven po yan. Okay? Ang simula ng oras ng first game ay alas singko at alas siyete trenta ng gabi. But by the way, yung uh, format ay single round robin ulit, thirteen teams. Hindi na yung grupo-grupo. Kasi an, hindi raw balanse. Tama nga naman, ano, thirteen yung teams, paano mo babalansehin yun? Eh, meron guest team na Eastern Hong Kong, ano? So, balik sa fir- single round robin, top eight will uh, enter the quarterfinals. Yung apat na top, ay, apat na top, yung top four, eh, meron twice to beat advantage laban dun sa lower four. Okay? Best of five ang semifinals, best of seven ang finals. Ang quarterfinals Quarterfinals, twice to beat yung apat over the uh, lower four teams. Ano? Tapos, best of five semis, best of seven sa finals. Okay? Patuloy, patuloy nyo pong tutukan ang ating YouTube channel. Suportahan ang ating YouTube channel, Talking Toshi T V. Subscribe. Hit the subscribe button para kayo ay updated para sa ating uh, mga vlogs sa uh, sa iba't ibang issue, specifically majority eh, sports, ano? At uh, like and share nyo na rin po itong video na to. At like and follow nyo na rin po ang ating Facebook page na Talking Toshi T V. Lagay po natin yung ating uh, link dyan sa baba sa description. Pwede nyo yung i-press yan at mariredirect na po kayo dun sa ating Facebook page. Maraming salamat po muli at magandang araw po sa inyong lahat.